Hello po, ah, ito po, oh, bibigyan ko kayo ng mas detailed na computation. Ito po muna ang pag-iisipan po ninyo mag-asawa. Kung gusto mo ng Block one, si Block one po ay unang bloke. Ayan, medyo pricey ng kaunti, pero kung mas preferred po ninyo yung napakalapit talaga, pwede po ito. Ito po is may kakaibang presyo kasi may mas malaki. Ito forty-eight square meters. Ito po mas maliit, forty-four square meters. Yung regular natin. Kaya magkapresyo po itong side na to sa kasi Block three. Kalahati ng Block two at buong Block three. Iba ang presyo ni Block one kasi, uh, location tayo, location advantage. So, eto na. Meron pa naman four pages, pero kung gusto mo kasing mauna sa napakagandang location, since magkapareho lang naman kayo ng presyo ni neighbor mo, mas magandang mag-decide ka na agad para mapilian kita ng mas malapit. I- Imaginein mo kung block number one ka. Tingnan mo, tingnan mo. Ito yung, oh. Ito, block number one. Sa mga paganto siya, papakita ko ah. Kung block num-, kahit mag-block number three ka or block number four, ito si block number four. Kung mas mataas ang ano, ang number, ito seventy-three, seventy-four, seventy-one, seventy-two. Ibig sabihin, nandito ka sa bungad. Ganyan siya. So, sa mataas na number tayo para main road, saka main entrance. Lumalabo, wait lang ah. Ayan, dito tayo pipili. Kasi pag maliit na number, ito siya nagsimula one, two, three, four, five. So, doon tayo pipili. Same with block number two. Highest number din. Si block number three, highest number. Nasa main road na main entrance. Kasi ang mapa natin is may dalawa yung ano, pwedeng dumaan ka dito, pero dito kasi is sa other side. Ito main road. Ayan, main road yan. Entrance, gate, ganyan siya. Okay? So, madami pa yan, oh. Ito, papadala ko na lang sa inyo to. Pwede nyo naman i-print kasi naka-P D F kasi ito. Saka medyo madami. Pero i-explain ko yung bakit may mga iba-ibang computation. Sige. Si block number one, nakita nyo naman yung location advantage. So, ang total contract price niya is two million two hundred eight. Loanable mo sa Pag-ibig is around one million one hundred ay nine hundred nineteen. Down payment mo is two hundred eighty-nine. Divide mo yan ng twenty-four months kasi pre-selling, magkakaroon ka ng eleven thousand eight hundred thirty-four. Payable ng twenty-four months, pwede mong dagdagan para liliit pa yung loanable mo. In thirty years sa Pag-ibig, nasa eleven thousand nine hundred seventy-three. Again, depende kung ilan ang hulog mo sa Pag-ibig, magbabago yan. two years pa namang maghuhulog, pwede kang mag-advance payment para liliit ang loanable. Okay? Kasi T C P minus down payment equals loanable yan siya. thirty-five ang required salary, walang problema sa ko-, sa co-borrower. Kahit sino, basta ma-qualify ko kayo, pwede kayo mag-combine salary. Pasok ng thirty-five or more, depende sa edad.
Okay, naintindihan po na medyo pricey kasi bungad po siya sa mapa. Pagpasok mo ng phase C, bahay mo na agad. Pili ka lang ngayon kung dito ka ba or dito. So, dapat mag-decide ka agad para at least dito ka oh. Bungad na bungad yan. Pagpasok mo ng entrance, ito na agad. Meron din naman dito. Okay? Ngayon, kung nag-aalangan ka sa price, pwede ka naman sa nine four one seven. Block number three, basta dito ka pipili. Or dito, basta bungad. Kasi tingnan mo, magkakapareho kayo ng presyo. Ang iba doon na nakabili, doon na naka-reserve. Ikaw, kung nandito ka, location advantage, same price lang naman kayo ng bahay, yun nga lang location. Law of first, kung sino yung mga unang nakakapwesto, doon na sila nakatira. Imagine, pareho kayo ng presyo ng bahay, pareho kayo ng hinuhulugan, mas malayo siya, mas bungad ka, kaya mag-decide ka na. Okay po, Monday to Friday, napunta ako sa main office. Okay po. Si block number two, Ma'am Cindy, bakit daw po may, may mas malaki ang down payment at presyo ng isa? Yung isa po kasi sa block number two is forty-eight square meters, mas malaki po ng bahagya ang sukat ng lote. Ang regular natin is forty-four talaga ang lot area. Okay po, so si forty-eight muna. Possible mas malaki ng bahagya ang carport at mas malaki ng bahagya ang service area sa likod. May sobra siya eh. So total contract price, two million two hundred forty thousand. Uh, ang loanable is one million nine hundred forty-five thousand. Ngayon, ang down payment mo is two ninety-five. Divide twenty-four months pre-selling. Ang down payment mo sa loob ng two years is twelve thousand eighty-four. Salary required, thirty-five. Pag-ibig mo, in thirty years ito, twelve thousand one hundred thirty-five. Kung magpag-iis, pag-iisipan mo, mas mahal ito ng bahagya, si block number two na forty-eight, kumpara mo kay block number one. So kung hab-, kung habol mo is, um, advantage ng location, mag-block one ka kung okay sa'yo ang presyo. Kung ang habol mo naman is mas malaking lot area, mag-block number two ka. Itong, itong parte na ito. Ayan siya. Ito, ito, ito. Okay. Kasi ito maliit. Kung makikita mo, ito four, medyo maano kasi talaga. Ako lang nakakakita. <laughs> Maliit masyado. Ito forty-four, yun forty-eight. Okay, so dito, block number two, harap ni block number one. Yun ang malaki. Kung ayaw mo naman ma-pressure sa presyo, di ba? Kasi medyo nga talaga may kataasan. Ayan o, nasa two ninety-five ang D P, twenty-four months mo twelve, salary thirty-five, pag-ibig mo twelve.
Malaki naman ang lot area mo, around forty-eight. Pero kung gusto mo naman yung maginhawa lang, itong kab-, itong sa mga gusto ng maginhawang down payment na nine thousand four hundred seventeen, ito ang i-offer ko sa inyo. Itong side na, ay teka lang. Block three, itong side na to, oh. Ito pala, <laughs> sorry. Block number two, katalikuran ni forty-eight si forty-four. Magkapareho lang kayo ng presyo ni block number three. So, si block number three dito na. So, ang kunin mo ito, paunahan lang tayo sa, sa higher, sa higher numbers. Okay, kasi dulo, one, two, three, dulo eh. Dito tayo pumili. Imagine mo, magkapareho kayo ng presyo, pero yung isa block number three na. So, ang mga mauunang mag-decide sa nine four one seven, dito kayo pipilian. Pag naubos to, wala tayong choice kundi dito na tayo pipili. Okay. So, ganyan ang pagpipili natin. Si block number two at block number three, ang presyo niya is parehong-pareho lang. Ayan. Ayan o. Oh. Si block number three and block number two kalahati is two million one hundred fifty thousand. Loanable mo is one million nine hundred nineteen. two three one ang down payment. Pwede mong dagdagan. twenty-four months na down payment is nine thousand four hundred seventeen. Ito na yung pinakamababa. Salary is thirty-five, pwede combined. Pag-ibig mo, nahuhulugan in thirty years is eleven thousand nine hundred seventy-three. How to reserve? five thousand lang po ang ating reservation. Two valid I Ds. I-xerox nyo na ng back-to-back, colored, tatlong perma. Okay po, lahat po ng I D natin, back-to-back, colored, clear photocopy po. I-sub mo sa Pag-ibig, pwede mo nang i-request. Pwede naman kami mag-, magbayad ka na lang sa liaison namin na kumukuha para hindi ka na pupunta. Kung gusto mong magmadali mag-reserve, pwede. Two months pay slip, buo-buo, um, one fifteen, fifteen, thirty, yung mga ganon. Meralco bill mo, i-xerox mo na yung latest. Kung ngayon ay October, di September. I D ng nakaname sa Meralco. Say for instance, nakapangalan kay mama mo ang Meralco, i-xerox mo yung Meralco, mag-xerox ka ng dalawang I D ni mother, dalawang I D ni mama kasi siya yung nakapangalan sa Meralco. Proof, ano lang to, proof of tenancy lang to. Ngayon, yung I D, ganun din, back, back to back, color, tatlong pirma ni mother sa dalawang I D. Isang I D, isang bond paper pa. Naka-standard tayo. Si C O E C or Certificate of Employment with Compensation, i- i-request mo na to para madala na, na natin. Okay? Pag, pag kumpleto na yan, pwede ka nang mag-tripping, mag-reserve para the next day, kung week, kung weekend, kung weekdays pa yan, makakatakbo ako on the next day. Halimbawa, nag-reserve ka ng Tuesday, Wednesday ako magre-reserve kasi hahabulin natin yung best available na malapit sa bungad. Okay po. For O F W, halos pareho lang naman, pero job contract po, job contract, kailangan po i-email mo sa representative mo, dalawang I D ng representative. Tapos po may ante-date, is-, ipapadala mo agad sa akin yung stamp ng ng nasa passport mo kung kailan ka umalis. Kasi ipapa-antedate natin yan. Bayaran mo na lang po ang antedate fee para wag ka nang pupunta ng embassy, hindi ka na magpa-courier, hindi ka na mag-absent. So, sa mga ibang details kung paano mag-reserve, kailan ang tripping, taga dito lang po ako malapit sa Istana Tanza. So, araw-araw ako nagte-tripping, araw-araw din ang reservation kapag ano yan, kapag may um, nag-reserve na po, tatakbo ko na agad yan sa main office sa Mandaluyong. So, ganyan lang po kasimple at kabilis ang bentahan ni Istana dahil po si Istana Tanza is napakalapit sa S M at sa mga major establishment. Kaya kung naka-decide na kayo, uh, paki-inform ako para mabilis natin maayos ang requirements kasi mahigpit si Charles sa requirements para smooth po ang pag-reserve natin. So, paki-chat nyo po ako para makapag-madiscuss natin kung kailan kayo mag-visit. Salamat!